So, ayun mga insan, no? Naluto na ang ating prito. So, ilalagay na natin yung kanyang sauce. At bago lalagyan na natin ng pampalasa. So, kukunin na natin at ihahalo lang natin yung naprito natin na tilapia doon sa umaanong mantika. So, lalagay lang natin siya. Lapag natin, no? So, ayan, ilagay na natin siya. Sunod natin gagawin ay ilalagay naman natin yung kanyang sauce. O, ito yung tinatawag na juice niya, yung pinagbabaran niya. Ayan. Lalagay lang natin yan, buhos natin, pati yung bawang na. So, ayan. Hihintayin na lang po natin siyang kumulo, tapos lalagyan natin siya ng ating pampalasa. Pagkulong pagkulo po niyan, lalagyan na natin ng ating pampasarap, yung ating Magic Sarap, na Maggi Magic Sarap. Yan po ang ating pampalasa dyan. So, wait, wait lang.